Ala, lumalaki yung ano, sunog.
Sa kuwang video ng isang netizen sa Manaoag, Pangasinan, pasado alas 11 ng gabi kagabi, February 15, makikita ang pagtupok ng apoy sa ilang stalls sa Gate 2 ng Manaoag Church. Ang mga ito, bentahan ng mga rebulto at mga rosaryo na dinarayo ng mga turista at mga mananampalataya.
Immediately, nag-respond yung mga tao natin and found out na ang nasusunog nga is yung mga stall dito sa harap ng mismong simbahan wherein ang mga nagtitinda ng mga religious articles.
Dahil gawa sa light materials at dikit-dikit ang mga pwesto, agad na kumalat ang apoy. Tumulong sa pag-apula ng sunog ang mga bumbero mula sa bayan ng San Jacinto, Laoac at Mapandan. Umabot lang sa first alarm ang sunog at idineklara ang fire out alas 11:45.
Kung makikita ninyo, bawat stall, mga may sukat na mga 4x3. Eh, ano yon, bali walo na stalls yon. Tapos nagkaroon sila ng extension pa na mga ginawa nilang extension ng kanilang mga paninda. So parang may talaga medyo malaki at medyo marami silang paninda.
Inaalam pa ng mga bumbero ang kabuang danyos ng sunog at kung ano ang sanhi nito. Samantala, pinag-aaralan pa ng pamahalaang bayan ng Manaoag kung saan ililipat ang mga apektadong stall sa sunog. Jose Robert Vitor para sa Luzon Headlines.